Isang maganda at mapagpalang araw sa inyo, mga mahal naming mag-aaral. Ako, si Teacher Agent Cherry, ang inyong tagapagdaloy sa araw na ito. At welcome sa Taguig Tele Aral Tutorial T V. Narito ako upang maghatid ng bagong kaalaman para sa inyo, mga mag-aaral ng ikalawang baitang. Bago tayo tumungo sa magiging aralin natin sa araw na ito, kung hindi pa nakakapag-subscribe, ay huwag magdalawang isip na pindutin ang subscribe button sa ilalim, i-like at i-share na rin ang video na ito. May tatlong pamantayan akong inihanda ngayong araw. Ang unang pamantayan ay maupo ng maayos upang mapagtuunan ang pakikinig sa ating talakayan. Ikalawa ay makinig ng mabuti sa inyong tagapagdaloy ng aralin upang makakuha ng bagong kaalaman. Ang ikatlo at huling pamantayan ay maging aktibo sa pagsagot ng mga katanungang ibibigay. Maaaring gamitin ang ating comment section para ilagay at mabasa namin ang inyong kasagutan. Handa na ba kayong madagdagan ang inyong kaalaman? Kung handa na, tayo na't umpisahan ito. Mga mag-aaral, maaari niyo bang tukuyin kung ano ang mga bagay na nakapalibot sa atin? Maaari ninyong ilagay ang inyong sagot sa ating comment section. Magaling! Ito ay mga orasan. Inyo rin bang nababatid kung ano ang magiging aralin natin sa araw na ito? Muli, i-type sa comment section ang inyong mga kasagutan. Mahusay! Pag-aaralan natin ay tungkol sa Mathematics para sa ikalawang baitang pang-elementarya. Pagsabi at pagsulat ng oras sa minuto, A M at P M, gamit ang analog at digital clock. Ito ay alinsunod sa Most Essential Learning Competencies o M E L C-based, ikaapat na markahan unang linggo. Layunin sa araling ito ay matutuhan mo ang pagsabi at pagsulat ng oras sa minuto, A M at P M gamit ang analog at digital clock. Sa pagkakataong ito ay atin munang alamin ang pagkakaiba ng analog clock sa digital clock. Ang analog clock ay isang instrumentong ginagamit para ipakita ang oras. Meron itong dalawang kamay na nagpapakita kung ilang minuto o oras na ang lumipas. Makikita rin natin sa analog clock ang isa hanggang labing dalawang numero para ipakita ang oras. Ating alamin kung ano ang mga bahagi ng analog clock.
Kung inyong mapapansin ang nasa larawan, ang pinakamaiksi na linya o kamay ang tinatawag nating shorthand o pantukoy sa oras. Mga bata, saan ang numero o oras nakaturo ang maiksing kamay o shorthand? Tumpak! Ang oras sa larawan ay nakaturo sa ikatatlo. Ang mahabang linya o kamay naman ang tumutukoy sa minuto na kung tawagin ay long hand. Suriin natin ang mga kamay ng orasan sa larawan. Ang maiksi or shorthand ay nakaturo sa ikatatlo at ang mahabang kamay ay nasa ikalabing dalawa o number twelve. Samantalang, ang pulang linya na may kahabaan ay tumutukoy sa segundo ng orasan. Ang galaw ng linya na ito ay mas mabilis kumpara sa maiksi at mahabang kamay. Ang analog clock ay may isa hanggang labing dalawang numero o one to twelve na kung saan makakatulong sa atin para malaman ang oras at minuto. Sa pagbabasa ng minuto sa orasan, ang bawat numero ay katumbas na limahang bilang o limang minuto, five minutes, sa isang hakbang na bilang. Mula sa lima hanggang sa ika-limampu't lima o five to fifty-five. Ang digital clock naman ay isang uri ng orasan kung saan agad makikita ang oras, minuto, at kung minsan nakalagay na rin kung ilang segundo ang lumipas. Hindi ito gumagamit ng kamay kumpara sa isang analog clock. Atin ding alamin ang bawat bahagi ng digital clock. Sa digital clock, ang unang numero na inyong makikita ay tumutukoy sa oras, at ang pangalawang numero naman ay nangangahulugang minuto sa orasan. Atin naman alamin ang pagkakaiba ng A M sa P M. Ang A M o ante-meridiem, before midday o bago magtanghali, ay nag-uumpisa mula ika twelve oh one ng madaling araw hanggang ika eleven fifty-nine ng umaga. Isinusulat natin ito sa malalaking letra na A M. Ang P M, post-meridiem naman, after midday o pagkatapos ng tanghali, ay nag-uumpisa mula ika twelve oh one ng hapon hanggang ika eleven fifty-nine ng gabi. Isinusulat natin ito sa malalaking letra na P M. Matapos nating malaman ang pagkakaiba ng analog clock sa digital clock, A M sa P M, ngayon naman ay aalamin natin kung paano nababasa at nasusulat ang mga oras at minuto sa bawat orasan. Ang ating unang gawain ay pagbasa at pagsulat ng oras gamit ang analog clock. Halina't simulan na natin! Masdan mabuti ang analog clock. Halina basahin at isulat natin ang oras na nasa larawan.
Una, hanapin natin ang maikling kamay. Muli, maaari niyong ilagay sa ating comment section ang inyong kasagutan. Saang bilang ito nakaturo? Tama! Nakaturo ang maiksing kamay sa bilang na tatlo. At dahil ang maiksing kamay ay katumbas sa oras, masasabi natin na ito ay nasa ikatatlo. Ngayon, hanapin naman natin ang mahabang kamay. Saan ito nakaturo? Tumpak! Ito ay nasa ikalabing dalawa o twelve. Tandaan mga bata, kapag ang mahabang kamay ay nakaturo sa ikalabing dalawa o twelve, ito ay binabasa bilang isang oras o o'clock sa Ingles. Tara at isulat natin ang buo ang oras na ito. Ang oras na ito ay katatlo ng hapon o three o'clock sa Ingles. Mga bata, importante na lagyan ng tutuldok o colon ang pagsulat sa oras upang maihiwalay ng maayos ang oras sa minuto. Maaari nating basahin ito ng ikatatlo ng umaga o three o'clock sa wikang Ingles. Tara at magbasa pa tayo ng oras. Masdan mabuti ang analog clock. Paano nga ba ito isulat at basahin? Muli, maaari niyo ilagay sa ating comment section ang inyong kasagutan. Magaling! Ang pagsulat ng oras ay ten ten A M. May tatlong paraan tayo para basahin ang oras na nasa larawan. Una ay kasampu at sampung minuto ng umaga. Ikalawa ay sampung minuto makalipas ang ikasampu ng umaga. Maaari ring limampung minuto bago ay ikalabing isa ng umaga. Ngayon naman ay tutungo tayo sa digital clock, kung saan mas madaling malalaman kung ano ang oras na nasa orasan. Kung paano natin basahin ang oras sa analog clock, gayon din ang pagbabasa ng oras gamit ang digital clock. Masdan muli ang oras na nasa larawan. Ito ay tumutugon sa oras na five thirty P M Muli nating babasahin ang oras. Una ay kalima at tatlumpung minuto ng hapon. Ikalawa ay tatlumpung minuto makalipas ang ikalima ng hapon. At ang huli ay tatlumpung minuto bago ang ika-anim ng gabi. Inyo bang naintindihan ang binigay kong mga halimbawa? Magaling! Ngayon naman ay subukin natin ang inyong kaalaman sa ating napag-usapan sa pamamagitan ng maikling gawain. Unahin natin ang pagsulat at pagbasa ng oras gamit ang analog clock. Para malaman natin kung paano isulat ang oras na nasa larawan, hahanapin natin kung saan nakaturo ang maiksing kamay na linya na tumutukoy ng oras at ang mahabang linya na tumutukoy sa minuto. Saan nakaturo ang maiksing linya?
Mahusay mga mag-aaral, ang maiksi na linya ay nakaturo sa number seven na bilang. At dahil ang maiksing kamay ay katumbas sa oras, masasabi natin na ito ay nasa ikapito. Upang matukoy ang minuto sa oras ay ating aalamin kung saan nakaturo ang mahabang linya sa orasan. Saan ito nakaturo? Magaling! Ang mahabang linya ay nakaturo sa ikatatlong numero ng orasan. Upang matukoy ang bilang ng minuto, ay bibilangin natin ng panglimahan ang bawat bilang. Ang unang bilang ay katumbas na limang minuto, ang ikalawang bilang ay sampung minuto, at ang ikatlong bilang ay labing limang minuto. Ang oras ay ikapito at labing limang minuto ng gabi o seven fifteen P M. Sabay-sabay nating basahin ang mga paraan ng pagbabasa ng oras. Ikapito at labing limang minuto ng gabi, labing limang minuto makalipas ang ikapito ng gabi, apatnapu't limang minuto bago ang ikawalo ng gabi. Tumungo naman tayo sa pangalawang gawain, ang pagbasa ng oras na gamit ang digital clock. Paano nga ba ito basahin? Pagmasdan mabuti ang oras na nasa larawan. Maaari niyo bang basahin ito? Tumpak! Sabay-sabay nating basahin. Ikawalo at apatnapu't limang minuto ng umaga, apatnapu't limang minuto makalipas ang ikawalo ng umaga, labing limang minuto bago ang ikasyam ng umaga. Inyo bang naiintindihan ang ating aralin sa araw na ito? Magaling! Upang mapagtibay ang inyong kaalaman sa naging aralin natin, ay may inihanda akong pagsasanay para sa inyo. Makinig at basahin ang panuto na aking ibibigay. Panuto, isulat sa papel ang letra na kumakatawan sa inyong sagot o maaari mo ring ilagay sa ating comment section. Makinig at basahin ng mabuti ang inihanda kong mga katanungan. Unang katanungan, ikapito at tatlumpung minuto ng gabi. Paano isulat sa digital clock ang oras na ito? A. seven thirty P M o B. seven forty P M? Tamang sagot ay letrang A. Magaling mga mag-aaral! Pangalawang katanungan, paano basahin ang oras na nasa larawan? A. tatlumput limang minuto makalipas ang ikasyam ng umaga o B. dalawampu't limang minuto makalipas ang ikasyam ng umaga. Tamang sagot ay letrang B. dalawampu't limang minuto makalipas ang ikasyam ng umaga. Mahusay mga mag-aaral! Pangatlong katanungan, paano babasahin ang oras na nasa digital clock? A. Ikalima at dalawampung minuto ng umaga o B. Ikadalawampung oras at limang minuto ng umaga.
Ang tamang sagot ay letrang A, ikalima at dalawampung minuto ng umaga. Tumpak! Ikaapat na katanungan, paano isusulat at babasahin ang oras na nasa analog clock? A. dalawampung minuto bago ang ikaapat ng hapon o B. Apatnapung minuto bago ang ikaapat ng hapon. Ang tamang sagot ay letrang B, apatnapung minuto bago ang ikaapat ng hapon. Tama! Panglimang katanungan, paano isulat ang oras na nasa larawan? A. eleven thirty-five P M o B. six fifty-five P M? Ang tamang sagot ay letrang B. Ang maikling linya ay nakaturo sa pagitan ng ika-anim at ikapitong bilang at ang mahabang linya ay nakaturo sa ikapitong bilang. Napakahusay! Ako ay lubos natutuwa sa inyong pagkatuto sa ating aralin. Marapat lamang na bigyan niyo ang inyong mga sarili ng Good Job Club. Panoorin muna ako kung paano gawin. one, two, three. one, two, three. Good job, good job, good job! Nakuha niyo ba ang Good Job Club? Magaling! Tayo na't gawin ito! one, two, three. one, two, three. Good job, good job, good job! Tandaan, ang analog clock ay uri ng orasan na mayroong shorthand o tumutukoy sa oras at longhand na kung saan tumutukoy sa minuto. Samantalang ang digital clock ay uri ng orasan na kung saan makikita ng otomatiko ang oras na hindi na ginagamitan ng mga kamay sa orasan. Hanggang dito na lamang ang ating pag-aaral sa araw na ito. Hangad ni Teacher Agent Cherry ang inyong pagkatuto sa asignaturang Mathematics two. Kung may mga katanungan kayo na nais itanong mula sa ating pinag-aralan o sa inyong mga modules, projects at assignments, huwag mag-alinlangan na tumawag at mag-chat sa Facebook page ng Taguig Tele Aral Program. Hanggang sa muli, paalam!